Pagkatapos namin dito sa may Agoo Eco Park ay dumaan na nga rin kami dito sa may Lakay Ago. Pero bago nga kami makarating doon sa may Lakay Ago, eto nga at may bata namang tuwang-tuwa dito sa may Eagle of the North.
Wait lang, wait lang.
So ayun, at pinagbigyan muna nga namin ang bata at ito, dito na nga rin kami sa may Lakay Ago. Hindi ko nga alam itong tourist spot na ito pero aba ang daday mas updated. So ayan, at tumatanggap nga daw sila ng events dito kaya naman ayan, mag-inquire na lang kayo. Charis. May parkingan pala dito sa loob at sa kalsada pa talaga kami nagparking. Ay naapo, hindi naman namin alam kasi. At bungad pa lang ito at na-amaze na nga kami. Paano ba't sasakay nga sa cable cart na yan ang mga pagkain? At bago ko nga makalimutan ay meron nga palang entrance dito na forty pesos sa adults at kinuha na naman si Arkidandan ng twenty pesos. Kaya naman nag-entrance nga kami dito ng one hundred pesos. At ganito nga lahat yung binayaran namin. Nakakabusog din naman yung one hundred. Charis. Busog na busog yung mata namin pero pwede ka ring mabusog dito dahil nga pwede ring kumain dito.
Two.
Unang palapag pa nga lang ito at natutuwa na nga ako sa mga nakikita kong bugimbilya. Bugimbilya or bugambilya. Ayan, depende na lang sa inyo. Pero ang tawag namin kasi sa Ilocano ay bugimbilya. Siyempre, natangtangkan ng Ilocano ko naman, George. Iso nga bugimbilya, tiawag mita. So yun na nga, at bawat sulok nga ng park na ito ay makakakita ka talaga ng bugimbilya. Pero pang Instagrammable ko naman, George, nagpipintas da. Kung hindi ako nagkakamali, ito na yung binonsai nila, ganun, di ba? O siya, mag-comment kayo dyan sa may comment section kung tama ako.
Ba?
Ito na nga, umakyat na nga kami sa pangalawang palapag. Pangalawang palapag?
And
Yes naman, palaman-suman, <laughs> ganito lang naman ang view. Ang gaganda talaga ng mga bulaklak. Pero yun lang, hindi ko napansin kung nagbebenta sila ng ganito. At dito nga sa taas ay meron na ngang restaurant. Sa pagkakaalam ko, kapag kakain ka dito ay free yata yung entrance mo. Dahil kami ay hindi nga kumain dito, ayun, at kinuha nga kami ng entrance fee. Which is okay lang din naman dahil maganda naman talaga ang view. Nasulit at na-enjoy din naman namin yung one hundred dahil nga part one pa lang ito mga mima ko. Mayroon pa itong part two. Charis. Kaya alam nyo na yung part two nito bukas ha. At ito na nga, tingnan nyo naman kasi ang lakas maka-instagrammable. O, diba? Pak, sino ka dyan, girl? So ayan, at one to sawa naman ang pagpapapicture dyan.
girl.
Pero syempre, kapag may darating, di lumayas ka na, ganun. Kaya ito at lumipat naman ako sa duyan-duyan.
Nine.
Pero ito na nga ang pinaka-view kapag nga nandito ka sa taas, ay naapo.
Ma.
Malulula ka din naman sa ganda, promises. At ayan, kunyari naman, nagsenti-senti ang mema nyo dyan.
O.
O, diba? Ang lakas maka-instagrammable ang view. In-enjoy talaga namin dito ng very very light at tumambay pa nga kami ng konti. Kaya naman kapag nga nagawi kayo dito sa may La Union ay pwedeng pwede nyo ring daanan itong Lakay Ago Nature's Park. So yun na lang muna mga mima ko at see you sa part two ng vlog na ito. Kaya naman, thanks for watching. Thank you so much, Lord.